Guardati. Tremi.
Due sapevamo la verità. Io e lui.
Sa video natin ngayon ay pag-uusapan natin ang drama action movie ngayong twenty twenty-four na pinamagatang The Tearsmith. Si Nika, isang teenager, ay nangangarap ng masayang buhay kasama ang kanyang bagong pamilyang nag-ampun sa kanya. Ngunit naging komplikado ang mga bagay-bagay nang amponin din ng pamilya ang isa pang ulila na si Regal, na hindi niya gusto. Ang pinuno ng ampunan, si Margaret, ay napakahigpit at may tatlong pangunahing alituntunin: kaayusan, respeto, at pagsunod. Hinihiling ni Margaret na ibigay ni Nika ang kanyang espesyal na kwintas na ibinigay sa kanya ng kanyang ina pero tumanggi siya. Kaya inutusan ni Margaret si Regal na kunin ito mula sa kanya kaya labis siyang nalungkot. Hindi nagtagal, isang ulila na nagngangalang Adeline ang naging kasama sa kwarto ni Nika at agad silang naging magkaibigan. Pagkatapos ng ilang taon, nampon si Nika at bago siya umalis sa ampunan, nangako siya na babalik para bumisita. Ngunit sinabi sa kanya ni Adeline na mas mabuti na magpatuloy siya at huwag nang lumingon sa nakaraan. Nakilala niya ang kanyang mga bagong magulang, sina Anna at Norman. Sa sandaling yun, narinig nina Anna at Norman si Regal nagpapatugtog ng piano kaya aalala nila ang kanilang yumaong anak na si Alan. Kahit na nagbabala si Margaret na medyo pasaway si Regal, nagpasya silang ampunin din siya. Hindi masaya si Nika tungkol dito dahil hindi sila nagkakasunduan ni Regal. Pagdating nila sa bahay, uminom si Regal ng kanyang gamot at inilagay ang gamot sa aparador. Pumasok si Nika at hiniling niya kay Regal na magpakabait para matuloy ang legal na pag-ampun sa kanila. Sa hapunan, tinanong ni Norman sina Nika at Regal kung sila ba ay magkaibigan sa ampunan. Sinabi niya na halos magkapatid na sila ni Regal at sumasang-ayon si Regal sa kwento, ngunit bigla niyang hinipo ang binti ni Nika sa ilalim ng mesa. Dahil dito tumayo siya para pumunta sa banyo, bigla na lamang sumulpot si Regal at sinabi sa kanya na hindi siya dapat umalis. Nagalit si Nika at sinabi niya kay Regal na malalaman na rin ng kanilang mga bagong magulang ang kanyang tunay na kulay at tinawag niya si Regal na Tearsmith. Ang Tearsmith ay isang karakter mula sa isang kwento na narinig ni Nika sa ampunan. Ang kwento ay tungkol sa isang mundo kung saan walang damdamin ng mga tao, kaya hinahanap nila ang Tearsmith. Kinabukasan, hinatid nina Anna at Norman sina Nika at Regal sa paaralan. Pagkatapos ng kanyang unang araw sa paaralan, nakipagkaibigan si Nika kay Billy, at sa kanyang astig na kaibigan, si Mickey. Napaaway si Regal sa paaralan kasama ang isang lalaki na nagngangalang Phillips dahil narinig niya si Phillips na binabastos si Nika. Sa gabing yun sa hapunan, tinanong ni Anna si Nika kung bakit hindi sumama si Regal sa kanila. Sa halip na sabihin kay Anna ang tungkol sa away sa paaralan, sinabi lamang ni Nika na pagod si Regal. Kinabukasan, hinihiling ni Anna kay Nika na dalhin ang mga damit ni Regal sa kanyang kwarto. Nang makita niya na wala si Regal, sinubukan niyang buksan ang kanyang aparador para makita kung ano ang nasa loob. Ngunit nahuli siya ni Regal at sinabihan siya na manatili sa labas ng kanyang kwarto.
Pagkatapos ay tinanong ni Regal si Nika kung paano siya makakapagpakabait sa kanya kahit na hindi niya siya gusto at iniisip niya na siya ay isang Tearsmith. Kinabukasan sa paaralan, sinubukan ng isang lalaki na nagngangalang Lionel na landiin si Nika at nagalit si Regal nang makita ito kaya binigyan niya si Lionel ng masamang tingin. Pagkatapos ng paaralan, dinala nina Anna at Norman sina Nika at Regal sa pamimili ng bagong damit. Pinuri ni Anna si Nika sa kung gaano siya kaganda sa damit at umalis siya para maghanap ng sinturon. Habang wala si Anna, tinitignan ni Regal si Nika sa isang masamang paraan kaya bumalik siya sa fitting room para magpalit ng damit. Nang bumalik si Anna, inilagay niya ang sinturon sa paligid ng damit ni Nika. Naalala ni Nika ang isang panahon sa ampunan kung saan siya ay itinali. Habang nagpapatuloy ang panic attack ni Nika, naalala niya kung paano naging malupit si Margaret sa lahat maliban kay Regal. Itinali siya sa kama at iniwan mag-isa. Sa panahong ito, nadama niyang may kumakalma sa kanya nang may humawak sa kanyang kamay at akala niya si Adeline ito. Naalala rin ni Nika na sinasabi ni Margaret na ibaba niya ang kanyang mga manggas para itago ang kanyang mga peklat kapag may bumibisitang mga magulang na nagnanais magampun sa ampunan. Nang makarating si Nika sa paaralan, nalaman niya na ito ay araw ng hardin. Nagulat si Nika nang makita niya ang isang itim na rosa sa kanyang locker, isang simbolo ng pagiging obsessed sa kanya nang nagbigay nito. Agad siyang umuwi para harapin si Regal, iniisip na galing sa kanya ang rosas. Si Regal na hindi makontrol ang kanyang mga damdamin, sinubukan siyang halikan, ngunit naudlot ito nang tawagin ni Anna si Nika, sinasabing may naghihintay sa kanya sa labas. Sa labas, nakita ni Nika si Lionel, na nagbalik ng isang libro na iniwan niya sa paaralan. Inimbitahan siya nito para kumain ng ice cream, at pumayag siya. Habang sila'y umaalis, nakita ni Nika si Regal na pinapanood sila mula sa kanyang bintana, na mukhang hindi masaya. Sa tindahan ng ice cream, sinabi ni Nika kay Lionel tungkol sa pagkawala ng kanyang mga magulang sa isang aksidente sa kotse nung siya'y bata pa. Pagkatapos ng kanilang date, sinamahan ni Lionel si Nika pauwi at sinubukang halikan siya. Ngunit tumanggi si Nika at sinabing kailangan niyang umalis, nangakong makikita niya ito kinabukasan. Pag-uwi niya, nakita niya si Regal na nag-aalaga at pinakawala ng isang paru-paro. Dahil dito, nagsimula siyang isipin na baka hindi ganun kasama si Regal tulad ng kanyang inakala. Nagpasya siyang hindi sumuko sa kanya ngunit bigla na lamang sumakit ang ulo ni Regal at sinubukan siyang tulungan ni Nika. Hindi maipagkakaila ni Nika na mas mabilis tumibok ang kanyang puso dahil kay Regal kaysa sa iba. Sa panahon ng hapunan, nakatanggap siya ng video message mula kay Lionel na sinasabing binugbog siya ni Regal ng walang dahilan. Nagalit si Nika at itinulak si Regal sa pader, tinatanong siya kung bakit ganun ang trato niya sa kanya. Bigla na lamang na-realize ni Nika na may lagnat si Regal at agad siyang tinulungan na umakyat sa itaas. Tumawag si Anna kay Nika, na sinabi sa kanya na may lagnat si Regal ngunit siniguro sa kanya na kaya niyang alagaan ito. Tinulungan ni Nika si Regal na magpalit ng kanyang basang damit at binigyan siya ng kanyang gamot. Matapos ng ilang sandali, hiniling ni Regal kay Nika na manatili sa kanya, na nagdulot ng malapit na sandali sa kanilang dalawa. Sa kanyang unang araw sa ampunan, itinago ni Regal ang kanyang kwintas, na nagpapakita na gusto niya siya.
Nang makita ni Margaret si Nika na nakikipag-usap kay Regal, sinubukan niyang parusahan siya. Para itigil ito, sinaktan ni Regal ang kanyang sarili para ilihis ang pansin ni Margaret. Nang makita ni Adeline kung ano ang ginawa ni Regal para kay Nika, inamin ni Regal na mayroon siyang damdamin para kay Nika. Ngunit nagkunwari siyang kinamumuhian niya ito dahil ayaw niyang pahirapan pa lalo ni Margaret ang buhay ni Nika. Dahil sa kamakailang insidente, sinimulan niyang iwasan si Lionel sa paaralan at mas maraming oras ang ginugol kasama ang kanyang mga kaibigan. Pagkatapos ng isang pamamasyal sa bayan, nakasalubong ni Nika si Lionel na nagtatanong kung bakit umiiwas siya. Inamin niya na gusto niya ito ngunit gusto niyang itigil ni Regal ang pakikialam sa kanila. Habang sinusubukan ni Nika na umalis, hinadlangan siya ni Lionel, na nagdulot sa kanya na mabagsak ang regalo na mayroon siya para kay Regal. Sa pagbabalik sa bahay para sa selebrasyon ng kaarawan ni Regal, nakilala ni Nika ang bisita ng kanyang ina na si Dalma, at ang kanyang anak na si Asia. Bigla na lamang tumunog ang doorbell at sa gulat ni Nika, ito pala ay ang kanyang kaibigan na si Adeline, na inimbitahan ni Anna. Si Asia, na dating kasintahan ni Allen, ay hindi nagustuhan ang ideya na inaampon nina Anna at Norman sina Nika at Regal. Iniisip niya na sinusubukan nilang palitan ang kanilang yumaong anak na si Allen. Ipinagtanggol ni Anna ang kanilang desisyon, sinasabi na naaalala pa rin nila si Allen ngunit gusto na nilang magpatuloy sa kanilang buhay. Sa kusina ay sinuggest ni Adeline na dapat nilang i-report si Margaret upang kasuhan ito ngunit ayaw ni Nika. Pinapaalala ni Adeline kay Nika na mahalaga ang kanyang statement dahil siya ang pinakamatinding nagdusa sa ampunan. Na-interrupt ang kanilang usapan nang sabihin ni Anna kay Nika na umalis na ang kanilang mga bisita. Umalis na rin si Adeline at humingi ng paumanhin si Anna kay Nika dahil sa bastos na asal ni Asia kanina. Mamaya, nakaupo si Nika kasama si Regal habang nagpe-play ito ng piano. Hinihiling niya na manatili siyang tahimik at sinubukan siyang halikan ngunit naudlot ito nang tumunog ang doorbell. Si Lionel ito, na nag-aalala tungkol kay Nika na kasama si Regal. Nang sabihin ni Nika sa kanya na umalis, sinubukan niyang halikan siya, ngunit umiwas siya at bumalik sa loob. Pumunta ulit si Nika kay Regal, ngunit sinabi niya sa kanyang umalis at bumalik kay Lionel. Sa kabila ng kanyang mga salita, nanatili siya, na nagdulot ng malapit na sandali sa kanilang dalawa. Nang igiit niya na masaya siya dahil magkasama sila, inamin niya na sa huli ay masasaktan niya lamang siya. Dahil dito, nakipag-usap si Regal kay Anna kinabukasan at sinabi sa kanya na nagpasya siyang hindi ituloy ang pag-aampun sa kanya. Sa gabing yon, sinubukan ni Nika na aliwin ang kanyang mga kaibigan. Bigla na lamang lumapit sa kanya si Lionel, humingi siya ng paumanhin sa kanyang asal sa nakaraang mga araw at inamin na may malaking pagtingin siya sa kanya at inimbitahan niya siyang sumayaw. Samantala, nag-impake si Regal ng kanyang mga gamit at nagplano na bumalik sa ampunan, iniwanan niya ang isang sandbox sa kanyang kwarto para kay Nika. Ngunit, nang siya'y nasa tulay, nagpasya siyang bumalik at pumunta sa paaralan para makita siya sa huling pagkakataon.
Sa panahong ito, nahilo si Nika at nag-alok si Lionel na dalhin siya sa isang tahimik na lugar. Dinala niya ito sa isang walang tao na silid-aralan kung saan sinubukan niyang samantalahin siya. Buti na lang ay dumating si Regal sa tamang oras para pigilan siya, na nagdulot kay Lionel na tumakbo. Lumapit si Regal kay Nika at sa wakas ay inamin nila ang kanilang mga damdamin para sa isa't isa, na nagdulot ng romantikong sandali sa kanilang dalawa. Pagkatapos, umalis sila sa paaralan at hindi inaasahang nakasalubong si Lionel sa tulay. Banta ni Lionel na ibubunyag ang relasyon ni Nika at Regal sa lahat, at nagpupumilit na dapat tingnan lamang ni Regal si Nika bilang kanyang kapatid. Sa galit, sumakay si Lionel sa kanyang kotse at mabilis na tumungo sa magkasintahan, na nagpilit sa kanila na tumalon mula sa tulay para maligtas ang kanilang sarili. Kinabukasan, nagising si Nika sa isang ospital, na sinabihan ni Adeline na sila'y nasangkot sa isang malubhang aksidente. Hindi nagtagal, nalaman ni Nika mula sa doktor na nasa coma si Regal, na pinahihirapan ng isang tumor sa utak. Nagmakaawa si Nika na dalhin siya para makita siya. Pagkatapos ay nakaharap niya si Margaret, na sinisisi siya sa pagwasak sa buhay ni Regal. Upang tulungan si Regal na makalaya mula kay Margaret, sa wakas ay pumayag si Nika na magsampa ng kaso laban sa kanya. Ngunit, sa panahon ng paglilitis, umurong si Peter habang nagsasalita, itinatanggi ang mga pang-aabuso ni Margaret. Nang tumayo si Nika sa witness stand, tinanong siya ng abogado at tinakot siya, inaakusahan siya na siya lang ang tunay na nagagalit kay Margaret. Dahil sa takot, nagpaalam si Nika at pumunta sa banyo para kumalma. Hindi nagtagal, dumating si Anna at nagpayo sa kanya na huwag sumuko. Pagkatapos ay nagpatuloy si Nika sa statement, ipinaliwanag na tinatawag niya ang kanilang ampunan na libingan, at inihayag na araw-araw, sila'y pinahihirapan. Sinisisi ni Nika si Margaret sa pagkumbinsi kay Regal na siya ay isang walang pusong halimaw tulad niya. Pagkatapos ng kanyang statement, pinalakpakan siya ng mga tao, kumbinsido na si Margaret ay may sala sa kanyang mga kasalanan. Sumunod dito, nagmadali siyang bumisita sa walang malay na si Regal, ibinahagi na nanalo sila sa kaso at hindi na sila masasaktan pa ni Margaret. Habang dumadaloy ang mga luha sa kanyang mukha, tinawag niya ito bilang kanyang Tearsmith, sinasabi sa kanya na mahal na mahal niya ito. Bigla na lamang nagising si Regal at tiningnan siya na may mga luha sa mga mata. Habang lumilipas ang mga taon, sa wakas ay nakawala ang dalawang ulila mula sa kanilang madilim na nakaraan. Makalipas ang ilang taon ay pinakita rin na nagkaroon sila ng anak na babae. Dito na rin natatapos ang movie na The Tearsmith. Maraming salamat sa panunood.